Good morning! Kagigising ko lang. <clears throat> Kahiga-higa sa aking duyan. Dito ako natutulog. Kasi mas komportable ako matulog sa duyan. Nagising ako sa ingay ng ano, sa ingay ng ibon kumakatok dyan sa, pin- sa bintana. Nandiyan na naman sa bintana, kumakatok-katok. <laughs> Akala ko kung ano. Tapos si J C, umalis na maaga. Maaga siyang umalis. Tsaka si Kisha. Dinaanan niya na rin, idinaan na rin niya si Kisha doon sa school. Sinabay niya na. Pero bago siya umalis, pinagtimpla niya muna ako ng ano, uh, in, pinag-init niya ako ng herbal. Dito na yung herbal. Mm, diba? Pait. Ayan o yung ibon. Kumakatok sa bintana, ang lakas-lakas ng gigising. <clears throat> Nagigising yung ibon. Kaya gising ko lang. Ay, ang hapdi ng ano ko. Ang hapdi ng bukol ko. Uh. Tapos si Joy Joy. Mamaya pa ang pasok niyan. Pang ano siya ngayon eh, panghapon. eleven pa ang pasok. eleven to two yung ano niya. Pasok niya. Parang ang liwaliwanag sa labas. Ayan o si Ate J J. Tulog pa. Nakadiaper yan. Dinadiaperan namin yan kasi baka umihi dyan sa foam. Minsan kasi nakakaihi pa yan eh. Huh? Iniwan bukas ni Kisha. Uy, nakabukas pala yung ano. Nakabukas yung bahay. Sarado ko lang. Yan o yung mga sako. Hala ka! Brownie, ano namang ginawa mo dyan? Brownie. Ano namang ginawa mo, Brownie? Ganda ng araw, guys. Oh.
Ganda ng sikat ng araw ngayon. May ano ako dito eh. Ito yung herbal ko. May tira akong kamote dito. Kagabi pa to, iinitin ko ulit. Ilagay ko ulit dito sa kaldero. Yung ano ko dyan. Tira ko na ano. Kaso nilalanggam. Nilalanggam pala oh. Tanggalin ko muna yung langgam. Nilanggam. Nilanggam na guys oh. Initin ko ulit. Nandun si G C, bumiyahe. Pinahi niya yung tricycle sa umaga. Pipila niya doon sa bayan. Kasi ano yun eh. Nagbabayad kami doon. Eh, hindi naman siya nakakapila na nanghihinayang siya sa binabayad namin buwan-buwan. Ang tawag nila doon ay butaw. Butaw daw. Nagbabayad sila buwan-buwan. Kasi parang may ano sila eh. Yung, hindi ko alam kasi ang tawag doon. Parang grupo-grupo ba? Parang ganun doon sa pilahan. May nagbabayad kami. Mm. May tira pa eh. Ano ko yan kay Brownie. Ayan na guys. Oh. Kita niyo yung ginawa ng aming aso?
Pansin na pansin ko lang, puro work.
Oh, yan yung kanyang ginagawa kapag umaga.
Ano ba trabaho mo?
Ikinalat na yan.
Galing ako actually sa graveyard shift.
Oh.
Medyo stressful nga yan, pero kahit stressful sa work, kailangan ng balance, lalo na sa skin natin.
Yung mga, mga sako-sako. Diba napakagaling?
Narinig tayo ng friend ko si Brilliant Balance.
Tapos doon, nandun yung mga tsinelas, kinalat, hanger, lahat na.
Meet Brilliant Balance, Sa mga Bio Guard.
Ang ganda ng araw, guys. Oh.
Nag-get ko siya.
Nakakatuwa pag umaaraw kasi laging maulan dito. Oh.
Na-gets niya ang problema sa skin ko.
<coughs> Ay, sorry.
Special delivery pa si Brilliant Balance
Ang ganda ng araw ngayon.
Hydra Miracle Ultra Light Bio Gel.
Aking almusal, kamuti.
Here's to fresh skin every day.
Init-init pa.
Wow! Thank you, Brilliant Balance!
Sarap manood ng ano, manood ng balita ngayong umaga habang kumakain ng kamote.
Pero thank you, ha. Now I work lovely. And ang important Ang pag-inom, two capsules araw-araw.
Ako lang palagi ang naiiwan dito sa bahay.
Isabay ng proper diet and exercise. I am able to make it with the right partner.
Kaya video-video na lang tayo.
M X three, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ito yung ginagawa ko, nanonood ng T V, nag-almusal, umiinom ng herbal pag umaga. Pag maganda yung pakiramdam, tapos maya-maya, umpisa na maglinis.
Fresh, my rose.
Linis-linis na ng bahay.
Puti, bango! Surf, instant puti at rose bango.
Maganda ang pakiramdam ko ngayon. Sana laging ganito.
Discover beautiful hair. Ito lang, sabi niyo po, uh, masyadong hindi tama yung i-lump natin sa yung under the contract, magkano po ang isang unit?
Gising na si Joy Joy. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Joy Joy. Nandiyan ka pala ha. Anong ginagawa mo?
Doon sa twenty twenty at twenty twenty-one contract po ninyo?
Anong almusal mo?
Kasi Attorney Jay, may breakdown yun, di ba?
Mm.
Yan.
Yes.
Ah,
Para, para
Tama po.
magkano ba,
malinaw.
Yan yung
Attorney Textual?
Oo.
almusal mo.
Para maano kasi sabi ni, ni
Kasi doon sa
Bawat isa.
Hmm.
Kumpara po doon sa sinasabi po na eight hundred ninety thousand something. Ano ngayon?
Anong palaman mo?
Ang uh, pagkakaiba po niya sa regular na camera, uh, mumurahin na anim na libo halimbawa.
Anong gusto mo?
Pero ang pagkakaiba po kasi nitong camera natin, kung pamilyar po kayo, may mga camera po na meron lamang nakalagay na memory card o S D card na kapag uh, nag-capture na po siya, dadalhin mo siya sa computer.
Wala? Ah, peanut butter. Ginagawa mo ha? Ano yan? Bilisan mo na dyan. Maliligo ka pa, may pasok ka. Ayan yung almusal natin, Joy Joy. Oh, tinapay at saka birch tree. Ganda ulit ang araw ngayon. Kapag umaga ganito, sumisikat ang araw. Pero kapag ka, ano, umaga, madaling araw na ulan. Yan na pala yung aming, ano, yung aming partition, okay na talaga, ayos na. Kortina na lang ang kulang. Kortinahan na lang namin yan. Ayan o. Oh. Kortinahan na lang. Kalat sa loob. Mamaya ako magliligpit. Ayan, nandun pa ang mga kulambo. Maayos na. Finally. Dito guys na huni ng huni. Nandyan siya oh. Ayun, lumipad. <laughs> Natakot oh. Ayun.
Dumating na pala guys kahapon yung ano, yung in-order ko. Ito yung ilalagay ko dyan sa pinto papuntang kwarto dalawa. Ayan. Anuhan ng kortina rod. Curtain rod yan, dalawa. Dalawang pinto. Umorder ako kahapon tapos yung mga pinag-anuhan ko. Hindi ko pa natatapon. Tapos alam nyo ba guys, kasi mabilis maubos sa amin yung shampoo na ano, na bottle-bottle. Alam mo ang ginawa ko. <laughs> Umorder ako ng shampoo online. Yung galon-galon. Ayan o, conditioner. Ayan, organic. Organic hair conditioner. Oh. Conditioner yan. At saka ito, shampoo. Same flavor. Dapat pala, ibang flavor pala yung conditioner para hindi magkaparehas. Parehong strawberry flavor. Pero in fairness ha, ang bango niyan. Sobrang bango ng amoy niya. Hmm, bango. Ang bango ng amoy. Tsaka mabango rin to. Tapos bumili ako ng bottle na pagsasalinan ko niyan. Diba? Isasalin-salin ko na. Tatryan, itatry ko to. Kapag okay, hindi order ulit ako. Kapag hindi, eh, hindi ko na uulitin. Kasi sabi naman ni J C, baka daw balakubakin siya. <laughs> Sabi ko, try natin. Ang bili ko nito ay, ano, sa dalawa na yan ay nasa four hundred plus ata. Malapit mag five hundred. Pero sulit na yan, diba? Eh kung maganda naman sa buhok, hindi okay na. Kasi, ano, nakita ko yung mga reviews. Ang gaganda naman ng mga reviews eh. Kaya ayan. Subukan ko yan. Tapos yung ano ko, yung bottle na in-order ko, paparating na. Isasalin-salin ko na lang siya.
Hello. Nandito ako sa aking mahiwagang duyan sa kwarto. Mag-isa lang ako. Nandun pa kasi si J J sa school, tapos si A J C nasa trabaho, si Kisha ganun din, nasa school din. Kaya tahimik ako dito. Ang sama din ng pakiramdam ko. Kaya si Emily yung nag-asikaso kay Joy Joy ngayon. Nung pumasok. Tapos si Mark yung naghatid. Tapos nag, ano, sabi ko kay Emily, ipagsaing ako. Kaya nagsaing siya. Tsaka nag, ano ng aking tea. Herbal tea, nagpakulo.
Sama na naman ang pakiramdam ko. Tapos sumasabay pa yung paligid. Kumukulog-kulog, maulan, malamig, makulimlim. Parang ano, parang nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot. Ganun yung pakiramdam ko. Inaatake na naman ako ng anxiety ko tsaka ano, depression. Pagka ganyan, parang sobrang baba ng emosyon ko. Nanonood ako ng nakakatawa. Kapag gabi naman na hindi ako makatulog. Kapag ka inaatake ako ng depression ko, nagpapasound ako ng sobrang lakas. Tapos naglalagay talaga ako ng earbuds. Hindi ako nakakatulog ng walang earbuds. Nagpapa-music ako. Kasi kung ano-ano tumatakbo sa utak ko, nakakahilo. Ganun yung ginagawa ko. Yung umuulan na. Ganito lang yung ginagawa ko. Tsaka dito ako sa duyan natutulog. Hindi kasi ako makalakas ng kulog. Lakas ng kulog. Ang oras ay twelve thirty-eight. Mamaya pa naman yan si Jojoy, alas dos pa ang out. Hindi kasi ako makatulog dyan sa ano, sa kama, sa higaan. Wait lang, natawag si Jojoy.